Don Francisco? Don Francisco?
Ano pong kailangan nila?
Nais sana namin kumonsulta kay Don Francisco.
Ah, sige, tuloy muna po kayo.
Mataas ang buwis. Ngunit kami mismo mga nagtanim ay walang makain sa araw-araw.
Ngunit wala na ho ba talaga tayong magagawa tungkol sa labis na paniningil ng buwis?
Ang pag-aabuso at kawalang katarungan ay laganap ngayon sa ating bayan.
Kailangan natin humingi ng katibayan sa mga praile tungkol sa mataas na paniningil.
Ngunit hindi sa pamamagitan ng dahas. Kailangan natin ito gawin sa mapayapang paraan. Ginagawa namin ang lahat. Maghintay ho lamang tayo.
Kailangan natin maipaabot sa ating pamahalaan na tayo ginigipit ng simbahan.
Ang kapayapaan, una sa lahat, ang dapat natin isulong. Kailangan natin pigilan ang pananakit ng mga nasa kapangyarihan. Kung magpapadalos-dalos tayo, maraming madadamay. Hindi naman ho kami nagkukulang sa pagsusulong ng pantay na karapatan ng ating inang bayan.
Sa pagbalik ni Rizal sa Pilipinas pagkatapos ng paglimbag ng Noli Me Tangere, sinulubong agad siya ng daing ng kanyang mga kababayan sa Calamba.
Gustong-gusto naman pag-uwi ni Rizal galing sa Europa. So sabi nila, sumulat ka nga ng isang petition. Eh sabi ni Rizal, hindi naman ako abogado. Hindi, ikaw yun yung magaling ka sumulat eh. O di sumulat siya ng isang petition. Di ba pinagtatanggol niya ang uh, kahilingan ng kanyang mga kapwa Kalambenyo na huwag na sanang itaas muna yung renta. So dinala nila yan sa Manila. Nanalo yata sila sa kaso. Sabi nung uh, gobernador, o di wag mo nang taasan.
Ngunit patuloy naging problema sa renta at sa paglaganap ng Noli Me Tangere. Nagmistula itong apoy na pumapaso sa mga praile. Mapipilitan si Paciano na gawin ang isang hindi inaasahang desisyon para sa kaligtasan ng kanyang kapatid.
Mabilis lang din siyang umalis dahil nagkaroon ng threat sa kanya dahil nagagalit yung mga praile. Ano to? Ano to? Kasi nga, may Damaso doon na nanggahasa ng, ng rape, ng, uh, at ng inanakan, may Pare Salvi doon na binosohan si Maria Clara. So, hindi ito matanggap ng mga praile. Pinaalis siya ni Paciano actually. Kasi, natatakot sila sa buhay ni Rizal. So, kaya balik Europe siya. At sinimulan niya, tinapos niya ang Philly naman.
Uh, dumating rin ang panahon na si Lolo Paciano, sinabi niya doon sa lahat ng mga kasambahay, kahit na hindi ka mag-anak, gamitin ninyo yung apelidong Rizal kung gusto ninyo. Sa palagay namin, ginawa niya yon upang lalong mahirap hanapin si Rizal.
Ngunit may mga bagay na hindi kayang gawan ng paraan ng pamilya Rizal.
Nag-appeal yung mga praile, so natalo sila. Ngayon, malaking epekto nun sa buhay ni Rizal dahil sa galit nga ng mga praile sa kanila, pinaalis sila dun sa bahay, sinunog yung bahay, tinapon lahat ng gamit, tapos lahat ng kanyang mga kamag-anak, yung mga asawa ng kanyang mga kapatid na babae, eh tinapon kung saan-saan. Meron sa Bohol, meron sa Mindoro.
Walang ibang napagbalingan ng sama ng loob si Rizal kundi ang kanyang dayuhang kaibigan na si Ferdinand Blumentritt sa pamamagitan ng sulat.
Those who deport or imprison any individual without a right to do so can only expect our hatred. And if we cannot avenge ourselves, our sons, and if not, our grandsons will do so.
Dahil sa labis na pagmamalupit na ito ng mga praile, umusbong ang diaryong La Solidaridad. Dito ipinahayag ni Rizal ang kanyang mga artikulo na lumalaban sa simbahan at gobyernong Kastila. Nagtago siya sa pangalang Laon Laan. Isa sa pinakakontrobersyal na isinulat niya ay ang Sobre Indolencia de los Filipinos.
Meron kasing isang Espanyol na writer na sinabi, tamad daw ang mga Pilipino. No? So anong sabi ni Rizal? Dinepensahan niya, una, mukha kaming tamad. Bakit? Eh ang init sa amin, siyempre gusto namin nagpapahinga kami. Dahil mahirap magtrabaho sa isang mainit na lugar, una. Pangalawa, sinong mas tamad sa atin? No? Eh kayo nagsisiesta sa hapon. Kayo nagpapasapatos kayo sa ibang tao. Kayo pinapayungan kayo ng inyong mga servidor. No? So yung sinasabi ni Rizal dito, kinikilala niya na maaring may katamaran nga siguro tayo makikita, pero ipinaliwanag niya rin yung konteksto. Eh bakit kami sisipaging magtrabaho? Eh kung yung tinatrabaho namin, eh napupunta lamang sa inyo.
Ang mga kawalang katarungan sa Pilipinas ay tila nagpapaalab sa pluma ng manunulat na si Rizal.
twenty Women of Malolos, pinitisyon nila ang praile na magbukas ng eskwelahan kung saan sila ay pwedeng matuto ng wikang Espanyol. Ayaw nung praile. Nung dumating si General, Gobernador General Weyler, no, sa Casa Real ng Malolos, no, pinalibutan siya ng mga babae at ibinigay yung sulat. At nung nakita ng Gobernador General yung sulat ng kahilingan para magbukas ng eskwelahan, sabi niya, walang masama dito sa kanilang kahilingan, ibuksan ang eskwelahan na yan. Dahil narinig ni Rizal ang kwentong ito mula kay Marcelo H. Del Pilar, ayun, pinadala ni Rizal ng isang sulat.
Maghulos dili nga tayo at imulat natin ang mata, lalong-lalo na kayo mga babae, sapagkat kayo ang nagbubukas ng loob ng tao. Ang kamangmangay kaalipinan, sapagkat kung ano ang isip ay ganoon din ang tao. Taong walang sariling isip ay taong walang pagkatao. Ang bulag na tagasunod sa isip ng iba ay parang hayop na sunod-sunod sa tali.
Tila hindi napahinga sa pagsusulat si Rizal. Apat na taon mula nang maipanlimbag ang Noli Me Tangere, tinyaga niyang tapusin ang nobelang El Filibusterismo.
Kung titignan mo yung El Filibusterismo, nung una niya itong sinulat, ginagamit nila yung one side, no? Pero, alam naman natin na sa sobrang depressed yung si Rizal na, na yung mga nangako sa kanya ng pera para sa second novel niya ay hindi nagbigay. Muntik na niyang itapon yung manuscript sa, sa apoy. Yung depression na na yun nakikita at yung kanyang kawalan ng pera makikita. Bakit? Kasi pagdating ng bandang huli ng manuscript ng El Filibusterismo, yung likuran ng papel, sinulatan na rin niya. No? Uh, kasi nga, parang nagtitipid na siya.
Dumating nga sa isang panahon na sabi ni Rizal kay Marcelo del Pilar, sabi niya, malupit ng mga praile sa atin, ngunit hindi yata yan ang talagang problema natin. Sabi niya kay Marcelo del Pilar, ang problema yata natin ay yung mismong sistemang kolonyalismo. Yun ang dapat natin buwagin. Kaya, umuwi na tayo sa Pilipinas. Sabi niya ganon, hindi dito ang laban.
Pasing, ano nang plano mo ngayon? Uwi muna ako sa aking pamilya.
Tumakas naman si Paciano at ang kanyang bayaw sa Mindoro.
Babalik rin ako sa kanila. Hindi kami hayop. Naging matapat ang pamilya namin sa kanila. Ipagpapatuloy natin. Daraan tayo Maynila.
Dumating si Rizal sa Hong Kong noong eighteen ninety-one. Doon napagkasunduan ng kanilang pamilya na sila'y magkikita-kita.
Dahil lang sa hindi niya paggamit sa kanyang relo na Rizal. Hindi makatarungang paglakbayin na kaya pa ang ating ina sa kanyang katandaan.
Unang dumating sina Paciano at Don Francisco sa Hong Kong.
Sobra-sobrang kawalang katarungan na ito. Ating ina, ating pamilya, ating kababayan!
Sa pagsunod ni na Doña Teodora, ikinuwento ng mga babaeng kapatid ni Rizal ang sinapit ng ilaw ng kanilang tahanan.
Kinuha na nila ang lahat sa atin. Kung ganun, wala na mawawala pa sa atin. Magkasama tayo rito ngayon. Ating pamilya. Maaari na lamang bumuti pa ang mga bagay.
Wala nang mas hindi makatarungan sa kanilang pagpapalakad sa ating matandang ina.
Sumulat si Rizal kay Gobernador General Despujol upang siya ay payagang manirahan kasama ng pamilya sa Borneo. Ngunit hindi siya pinayagan. Bagkus binigyan siya ng pagkakataong umuwi sa Pilipinas.
Nung nasa Hong Kong pa lang siya, nagplano siya na pagdating niya sa Pilipinas, itatatag ko ang isang asosasyon. Ito yung La Liga Filipina. Ang aims ng La Liga Filipina ay ganito. Magtatatag ng isang samahan upang ipagkaisa ang mga Pilipino para maging isang katawan. Ibig sabihin, para kay Rizal, nationhood begins with one self. Nagsisimula ang pagkabansa sa puso at sa gawa ng bawat isang individual na Pilipino.
Ang isa sa mga sumapi ay si Andres Bonifacio, tsaka si Ladislao Diwa, si Deodato Arellano. Dahil siguro sabi ng mga Kastila, aba tignan mo ito oh, nung araw ay pasulat-sulat lang siya. Eh ngayon, nagtatatag na ng kilusan. Nako, talagang mapanganib na itong si Jose Rizal na ito. Dakipin na natin at idestiyero sa Dapitan. Kasi parang gubat pa nun yung Dapitan eh. Layo-layo. O ngayon, eh, nung naganap yon, sabi ni Andres Bonifacio, naku, hindi na talaga pwedeng madaan ito sa mabuting salita. Hindi ba? So nagtatag sila ng Katipunan.
Bye, Ma!